Libra, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo kung may kausap.
Dapat maging matigas ang iyong damdamin, baga ba ay bawal muna sa iyo ang maawa ngayong araw para hindi ka mabigyan ng ikakatalo o ikakamalas sa dapat na gagawin. At ngayong araw ay may maayos na maayos ang iyong aura ng katalinuhan sa dapat mong gagawin iyong ituloy, basta iwasan mo muna talaga ang maawa. At kung may ibang may mag-aalok sa iyo ng bagong proposal, ay pag-aralan lang, huwag kagad magpapakita ng interes, kahit alam mong maganda para hindi ka gulangan sa partehan.
Sa iyong pera dapat kang mas maging maingat talaga, dahil sa pamilya talaga ang dapat na iyong mabigyan kung magbibigay ka ng laging may swerte kayo ng pamilya, sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay may senyales na problema, kaya dapat ay maging maingat, at huwag mong ipamigay ang iyong kaalaman, at baka ikaw ay magsisi pa dahil pwede kang malamangan ng ibang kasama sa pag-asenso, kaya dapat ay may pagkamaramot ka ngayong araw sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color gold, number 14 at number 36 at number 24. Scorpio, at ngayong araw ay naaayon sa iyo na mas pagtuunan muna ng pansin ang pamilya, dahil may senyales na may mapapansin ka na dapat na iyong may tama, kung sa mga dapat namang kausapin ngayong araw, ay may angkin kang katalinuhan sa dapat na gagawin, kaya iyong gawin ang nais mo at nang makagawa ka ng bagong pwedeng kumita, na dagdag na income. Ang dapat mo lang layuan muna ngayong araw, ang mahilig magsabi-sabi ng kung ano-ano. Dahil may bad energy, siya pwedeng mong makuha kung mag-uusap kayo ng matagal. Sa trabaho ay bawal muna sa iyo ang makisama sa mga kasama sa trabaho, dahil pwede kang nilang mabigyan ng maliit na suliranin, kaya ipokus mo ang sarili sa trabaho, ang magpapasaya sa mga ginagawa.
Sa ibang miyembro ng pamilya kung may deal sila at maglalabas ng pera ngayong araw, ay iyong alalayan para makaiwas sila sa kalungkutan, dahil sa iyong pag-alalay sa kanila. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na tampuhan, ang lagi ninyong masayang pag-iibigan, ay laging grasya ng positive energy ng pagganda lagi ng kalusugan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue, number 16, number 24 at number 9. Sagittarius, mas mainam sa iyo ngayong araw, na maging mayabang na tama lang dahil sa ganoon mo makukuha ang tiwala ng mga kausap, at doon mo rin makikilala ang dapat mong masasamahang tao. At ngayong araw kung may dapat pirmahan ay gawin mo kagad, dahil may dalang pag-asenso ang magagawang pagpirma mo ngayong araw, may aura ka pa ng swerte. Kaya kung may dapat kang kausapin o gagawin, ay gawin mo dahil kaya mo silang mapasagot ng maayos sa iyong mga plano, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may biglaang kang maging bisita, na matagal mo nang kakilala, kung pagnenegosyo ang ilalapit sa iyo, bigyan mo lang seryosong pag-aaral bago ka magbigay ng sagot sa kanya, dahil may good vibes kayo ng swerte kung magkakasama. Sa trabaho ay may pahiwatig na umiwas sa mga discussion tungkol sa trabaho, dahil baka doon mo makuha ang problema ng hindi mo inaasahan, kaya sarili mong trabaho ang pagtuon ng focus ng maging masaya ka sa ginagawa. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 24, number 8 at number 16. Capricorn, mahina ang iyong aura ng swerte at katalinuhan ngayong araw, kaya umiwas ka muna sa mga pakikipag-deal, baka ikaw ay maisahan pa ng mga mahuhusay magsalita ng pagnenegosyo, at ang ayon sa iyo kung may pirmahan ay magawa mo ng maayos dahil kayang magbigay sa iyo ng maayos na pagkakaperahan sa hinaharap.
Sa trabaho ay may magandang araw para sa iyo ang pahiwatig, ang ugali mong masipag at laging handang makatulong sa mga kasama sa trabaho, at matapat sa mga dapat na gawain, ang magbibigay sa iyo na makalapit sa pangarap na pag-asenso sa trabaho. Sa iyong pera ay maganda ngayong araw para magpalabas, at tumulong sa mga kapatid at magulang pag-unlad para sa iyo ng pera, at magkakaroon lagi ng gabay ng pag-unlad sa pagkakaperahan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 40, number 25 at number 36. Aquarius, huwag ka magpapadala sa mga kausap na may katalinuhan kung sa transaction, dahil may senyales na problema ang kayang maibibigay sa iyo, kung ikaw ay aayon kagad sa kanilang kagustuhan, kaya dapat maging wise na magulang na masasabi ang pahiwatig. May kahinaan din ang iyong aura ng paggawa ng desisyon, kaya dapat kang humingi ng konsulta sa ibang nakakaalam ng sitwasyon, para maging mas maayos ang lahat, at hindi ka mapapahamak. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos na araw sa mga gawain, at kung may hihingi ng tulong ang kasama sa trabaho, ay tulungan mo na magbibigay sa iyo para mapuri ka ng boss, at ikakaunlad mo sa trabaho ang mangyayari ngayong araw. Sa pagmamahalan ang pahiwatig kung may damdamin kang nadarama ng kalungkutan, at nakakaisip ng kung ano-ano dahil nalulungkot ka ay alisin mo na sa iyong isipan, dahil nagpapahina ng positive energy ng swerte sa inyong pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 24, number 17 at number 8. Pisces, okay namang ang iyong aura ng kabaitan, at mga biglaang swerte kaya pwede mong gawin ang nais mo, at mayroong kayang magbigay sa iyo ng bagong other income, basta ang kabaitan ay may kontrol ka at hindi ka magagastusan kagad ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay huwag magpapalabas sa ibang tao, at sa pagpapautang at pagtulong, nang wala kang mawala sa iyong pera na buenas na hawak-hawak. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay mayroong maayos at pwedeng may biglaang magpapasaya sa iyo, na naaayon na pag-unlad ang pwedeng malaman, dahil sa iyong kasipagan, at laging handang makatulong sa mga kasama sa trabaho, dahil doon ka mabibigyan ng positive energy ng swerte na makikita ng ilang superior. Sa pagmamahalan ay huwag ka magiging palasita ngayong araw, para maging mas masaya lalo ang grasya ng pag-iibigan ng swerte sa mga magagawa. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number 15, number 22 at number 34.